At nagbabalik po ang Serbisyo All Access sa uh, eleven fifty na po. Sampung minuto lang pag-aalas dose na po ng tanghali. May reklamong tatanggapin tayo mula sa ating caller. Ma- magtatanong si John Valdez mula sa Makati. Good morning, John.
Ah, good morning po, Sir Gani and Ma'am Amelyn.
Good morning.
Anong gusto niyong linawin at itanong?
Ah, sir, tatanong ko lang po sa L T O sana kung paano po yung grounds ng pagpapatupad ng bagong order order nila regarding sa paggamit ng plate holder saka plate cover.
Plate number ng sasakyan.
Apo, plate holder, cover, saka...
Hold, a holder yung cover.
Yes, sir.
Aha.
Yung may plastic tsaka yung may, ano, may frame sa gilid.
Yes, sir.
Aha, aha.
Ito ba ini-implement na na ngayon? O sige, tawagan natin ang L T O, si Jason Salvador, no? Ang pwede nating tawagan, spokesman ng Land Transportation Office.
Mhm, mhm. Try natin kung na ano na ba?
So anong gusto mong malaman doon? Bakit ba concerned ka doon, uh, John?
Ah, sir, ang concern ko lang, sir, ah, lahat po ba ng ah, kotse na may gumagamit ng plate cover saka plate holder, ah, automatic huhulihin? Gusto ko lang po malaman yung grounds.
Huhulihin.
Ah, dahil dun sa panibagong ano nila, yung new plates.
Kung ano po yung kung ano po yung patakaran nila kung paano huhulihin.
Hinuhulihin na ba ito ngayon o bibigyan pa lang sila ng warning?
Mm. Yes.
Okay, sige.
Tanungin natin ang L T O, okey na ba? Nasa linya na? Okey.
Nasa linya na natin si Jason Salvador, spokesperson ng Land Transportation Office o L T O. Jason, good morning.
Good morning, Sir Gani, Ma'am Amelyn, magandang umaga at kay Sir John at sa lahat na nanonood, magandang umaga po sa inyo lahat.
Lahat, uh, last time nung nandito ka bisita namin, nabanggit mo na pagbabawal nyo na yung paggamit ng mga commemorative plates at yung mga
Hmm, mhm.
Mhm.
cover-cover na binabanggit yun ni John.
Mhm.
Ano ho? Ano ba inyong policy dito ng uh, L T O?
Mhm.
Ini-implement na ba ito o warning pa lang sa kanila?
Ah, linawin natin, Sir Gani, Ma'am Amelyn, ano?
Yeah.
Doon sa katanungan ni Sir John regarding sa mga plate covers, gusto lang natin linawin, ini-implement po natin ito para sa mga bagong sasakyan na may bagong plate design.
Hmm, okey.
Ah, yung exist, yung existing na mayroon pong uh, plate number holder, hindi nyo pa ini-implement yan.
Opo. Ngunit, mhm, mhm. Opo, ngunit gusto lang din po natin ipaalala, Sir Gani, Ma'am Amelyn, sa ating mga kababayan, na yung plaka po natin, ang main, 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 uh, purpose po kasi natin dito ay para magkaroon ng identity yung sasakyan po natin.
Oo.
Kaya gusto natin ipaalala sa ating mga kababayan na as much as possible, kung gagamit man sila ng holders or ng covers, as much as possible, hindi po ito nakaka-apekto sa visibility ng ating mga plaka.
Yeah, yeah, yeah. Oo. Ah, okay.
Kasi po, madidefeat po yung purpose na magkaroon po ng main identifier yung ating po mga motor vehicles.
Okay. Importante kasi maging malinaw yan, uh, ano eh, Jason, dahil baka ito'y gawing dahilan ng mga kotongerong traffic enforcer na pag meron kang uh, plate number holder na ganyan, huhulihin ka na at baka makasuhan ka at kokotongan ka, di ba?
Hmm.
So, ang, ang malinaw dito, para ito sa mga bagong plate number na inisyu nyo, yung black and white.
Tama po. Kaya nga,
Tama ba?
tama po yan, Sir Gani.
Yung black and white na plate number. Okay, uh, John, nasagot ba yung tanong mo?
Mm-hmm.
Yes, sir. Copy po. Sir,
Okay.
So hanggang oo, sige
ah, one more
Follow up.
John.
question po.
Go ahead.
Oo.
Ah, may nabasa lang po kasi ako sa D O T C website, yung Joint Administrative Order number twenty fourteen dash zero one. Yung sa page twelve, yung unauthorized motor vehicle modification. Sir, gusto ko lang po itanong kung ano po yung mga, ah, grounds na under doon.
Mm-mm.
Kung ano po yung mga unauthorized na vehicle modification.
Okay. Jason?
Ah, opo, Sir John, ano, malinaw dito sa nabasa mong Joint Administrative Order, isinasaalang-alang natin dito yung kaligtasan ng ating mga sasakyan. So, pinagbabawal natin dito yung mga unnecessary modifications na could uh, compromise the safety of the vehicle. Ano, so yung mga hindi kinakailangan, hindi natin pinapayagan yan. Dapat as to manufacturer specifications, kasi yan naman ay ginawa upang masiguradong ligtas yung ating mga sasakyan sa pagbiyahe nito sa mga lansangan.
So ano yung hindi pwede, Jason?
Well, for example, ano, kung ma-hamper nito yung uh, safety requirement niya. For example, yung mga ilaw, di ba? Yung mga gulong niya na hindi naman to as to specification, eh hindi po ito na maaari kasi nga po maaaring uh, maka-damage sa ano ng, ng sasakyan at eventually ma-compromise po yung safety.
Alright. Yung bang commemorative plates, eh, kailan ba i-implement yun na bawal nang i-issue yan?
Ay, Sir Gani, tuloy-tuloy po tayo dyan. No? Gusto nating ipaalala sa ating mga kababayan, wala na pong uh, approved commemorative plates ang L T O at D O T C.
Ah, so bawal na ngayon.
Sa katunayan, opo, wala na po tayong in-entertain yan.
Mm-mm.
Wala na po tayong inaprubahan. Kaya po kung meron po sa kanila nagbebenta, nagpapahiram o nagpapagamit ng mga commemorative plates, ay wala na pong authority yan. At kung tayo po'y makikita sa lansangan na gumagamit po nito, maaari po tayo ma-penalize up to five thousand pesos.
Iyan ay kung, kung kapalit ng plate number ng sasakyan. Pero kung ilalagay niya lang doon na nandun pa rin yung plate number ng sasakyan mo, walang problema yon.
Sa taas.
Ay, bawal din po yun, Sir Gani.
Ah, bawal
Ah, bawal
Ano?
din yon?
din.
Kasi naman sa, sa guidelines naman po talaga natin, kahit noong noon pa, kung ikaw ay may approved uh, authority to use commemorative plates, talaga naman naka, nakapatong lang po ito, no? Hindi po tinatakpan yung original plate. So kung gagamitin nyo pa rin po in the same manner, ngunit wala naman po kayo approval, bawal din po ito.
Kaya nga, kaya nga. Bawal na nakatabi o nakapatong lang siya doon?
Bawal po yun kasi wala na po tayong na-authorize na gumamit dito. Kasi nga po, uh,
Ah.
Ah.
nakaka-hamper po ito sa visibility, ano, kahit na nasa ibabaw lang. Ang uh, pinaka-reason po kasi natin dito, as much as possible, very clear po at very visible yung ating mga license plates.
Okay. Mm-mm.
So, sa ganun, mabilis po ma-identify yung mga motor vehicles natin sa lansangan.
Alright. Okay. John, nasagot na ba mga tanong mo?
Ah, sir, follow-up question lang. Sir, ah, ask ko lang, dun sa specific na, no, sa vehicle modification,
Sa plate holder? Oo.
Mm-mm.
yung nabanggit po ni sir na, kunwari sa mags, di ba, ang specific, specific na binigay ng manufacturer na manufacturer is size fifteen.
Ah, yung mags.
So, hindi pa pwedeng mag-upgrade to size seventeen? Ganun po ba yung ibig niya sabihin?
Dapat, as long as it doesn't compromise the safety, kasi meron naman mga leeway dyan, no? But you have to check with your manufacturer kasi nga, kaya nila dinisenyo yan sa ganyan upang uh, akma sa particular na sasakyan na yon.
Mm-mm.
Ngayon, kung lalakihan mo yan, liliitan mo yan, at posibleng makahamper sa mga pangilalim ng iyong sasakyan, eh baka nga makompromise nga yung safety standards ng sasakyan mo.
Mm.
So you have to check with them, and uh, i-check din naman natin ito when you register your vehicle during our
Okay.
Mm.
inspection, ano? And if we can see na hindi ito Makaka-hamper sa safety, wala namang problema.
Okay, sir.
But as much as possible, for your own sake, siguraduhin mo na na akma ito sa uh, manufacturer specification.
Mm. Mm. Alright. Maraming salamat, John. Thank you so much sa tanong mo.
Thank you, John.
Salamat. Okay, salamat din, Mister Jason Salvador. Salamat po mula dyan sa L T O.
Thank you din, Jason.
Maraming salamat po.